Hindi hahadlangan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang anumang hakbang para sa pag-amyenda sa saligang batas. Pero nilinaw rin niya na mga probisyon pang-ekonomiya lang ang gusto niyang baguhin sa gitna ng mga pangambang magagamit ng charter change sa politikal na interes ng iilan. Yan ang ulat ni Bella Lesboras. Sa harap ng mga kongresista, negosyante, mga kinatawan ng Foreign Chamber at iba pang opisyal mula sa gobyerno at pribadong sektor, nagdeklara ng suporta si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa charter change o panukalang pag-amiyenda sa konstitusyon. Ayon sa pangulo, hindi niya pipigilan ang anumang hakbang para umusad ang cha dahil batid niyang mahalagang maisaayos na ang mga probisyon sa saligang batas na nakahadlang sa ibayo pang pag-unlad ng bansa. Since the 8th Congress, there have been no less than 300 measures filed in the House of Representatives calling for the amendment of these economic provisions of our Constitution. And we must allow this healthy and democratic debate to rage on, engaging and informing the minds of our citizens. especially since the socio-economic development of our country is directly involved. I will neither hinder this dialogue nor encroach on the prerogatives of Congress and the sovereign will of the Filipino people. Pero pangamba ng iba, baka kasi magamit ang cha para sa politikal na interes ng ilan. Agad namang nilinaw ng Presidente na tanging economic provisions lang ng konstitusyon ang nais niyang maamiendahan. I want to make it clear This administration's position in, in, in introducing reforms to our constitution extend to economic matters alone, or those strategically aimed or those strategically aimed at boosting our country's economy. nothing more. In any event, this administration in any event. This administration is going to push hard to attract more foreign investments to significantly help us achieve our ambition of utter of upper middle class status by 2025. Dagdag pa ng presidente, makakaasa ang taong bayan na kapag may mga issue sa ating konstitusyon, hindi niya ito ipagsasawalang-bahala at sa halip ay lubos na tututukan. I will not stand idly by, but rather will proactively confront these issues head on, for it is my sworn duty as elected President to preserve and defend the Constitution and also to ensure that laws, especially the fundamental law of the land, are faithfully executed. Ikinalugod naman ni House Speaker Martin Romualdez ang naging deklarasyon ng pangulo lalo pa't kabilang sila sa mga lubusang nagsusulong ng economic chacha. Sabi ng House Speaker, mahusay na naipaliwanag ng pangulo kung gaano kahalaga ang constitutional reform para sa ating ekonomiya at sa buhay ng bawat Pilipino. Masaya rin si Romualdez na binigyang pansin ng pangulo ang kanilang mga hakbang at pagsisikap sa kamara para sa chacha. Tugon naman ng iba pang kongresista, Lubos po tayong nagpapasalamat kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang walang sawang suporta sa mga pagsisikap ng House of Representatives sa pag ng mga economic provisions ng 1987 Constitution. The economic chacha that we will be proposing as uh, advocated by no less than uh, the Speaker of the House of Representatives, Speaker Martin Romualdez magbibigay ng maraming maraming oportunidad para sa ating uh, mga kababayan. So sa ating mahal na Pangulo at sa ating mahal na Speaker, maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo para sa bayan. Matagal na po namin ito ay pinaglalaban sa Kongreso, sa pamamagitan ng aming kong speaker Martin Romualdez. Kaya po ang aking pakiusap sa ating makasamahan na senador, bilis-bilisan na naman po natin ang ating trabaho. Melaless Moras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.